Matuling lumipas ang maraming taon, kay tagal naghintay, kay habang panahon. Naghintay, umasam-asam, nagkaroon ng sagot ang pagminsan. Sila ang mga kabataang Pilipino na sagisag ng pag-asa at ng bukas. Kabataan, tila isang bining sumisibol, nangangailangan ng ibayong pagkalinga at pagpapala upang maging mayabong at magbigay ng mabuting ani sa darating na panahon. Kabataan, tila isang parang na kulay lintik, nangangailangan ng hamog na pagdidilig upang ang kanilang angking kulay ay hindi mausyaw. Kabataan, tila isang munting ugat, kailangan tutukin sa tamang pangangalaga upang ang upang magbigay ng mabuting ani at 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 maging matibay na maog na kasasalayan ng magagandang pangarap. Madaling sabihin ang mga bagay na ito, ngunit tila may kahirapang isagawa. Ganun pa man ay pilit na ipinadama ng, kasul- ng kasalukuyang panahon ang damdaming pagmamahal sa mga uusbong na pamamagitan ng paglilingkod. Masdan mo ang mga kabataang ito sa iba't ibang pasilyo ng lipunan. May ilang naliligaw ng landas, nariyang malulong sa bawal na gamot, nariyang mapasama sa masamang barkada, at mayroon ding nag-asawa sa maling panahon at iba pa. Ngunit karapatan nilang mabuhay at maginhawaan. Karapatan nilang tumahak sa isang landas na hindi malabog. Nais nilang magbago at mapabuti ang kalagayan ng kanilang buhay. Kailangan nila ng tulong. At minsan naipadama ang pagkalinga sa kanila. Balikatan daw sa kaunlaran ang sabi ng bilang sangguniang kabataan. Dito ay unti-unting naipadama sa mga kabataan ang ibayong pagkalinga. Nariyan ang paglulunsad ng iba't ibang gawaing panteknikal na naaayon sa hilig at kakayahan ng bawat kabataan. Ngunit ang lahat ng ito ay hindi pa sapat. Kailangan natin silang dalhin sa tunay na magbabago ng takbo ng kanilang buhay, ang Panginoong Hesukristo. Ito ang mga paglilingkod na tunay na kailangan ng isang kabataan upang ang buhay niya ay mapanukot. Maraming paglilingkod na nanggagaling sa mapagpalang kamay. Paglilingkod na tunay na umakit sa diwa at damdamin ng kabataan. Paglilingkod na naging tanglaw sa matuwid na landas na kanilang tinatahak. Sumisigaw ang kabataan, sigaw ng pasasalamat sa ibayong pagkalingang ito. Ikaw, ako, tayong lahat ay dapat maging darangal ng bayan.